Sa video na ito, magbabahagi ako ng mga impormasyon na bihirang pag-usapan sa mga klinika ng doktor. Hindi dahil gusto ng mga doktor na itago ito, kundi dahil nakatuon ang sistema ng kalusugan sa paggamot, hindi sa pag-iwas. Ang kanser sa lapay, isa sa pinakanakamamatay at mahirap matukoy, ay nag-iiwan ng mga maagang palatandaan na maaari mong mapansin sa bahay nang hindi umaasa sa mamahaling mga pagsusuri o madalas na pagbisita sa doktor. Kapag napapansin natin ang mga senyales ng ating katawan, tayo ang may kontrol sa ating kalusugan. Ang kaalamang ito ay hindi lang makapangyarihan, ito ay nakapagliligtas ng buhay. At pagkatapos mong mapanood ang video na ito hanggang dulo, magkakaroon ka ng mga kasangkapan para mapagmasdan ang iyong katawan sa isang bagong antas ng kamalayan. Ang kanser sa lapay ay madalas tawaging tahimik na mamamatay, at may mabuting dahilan kung bakit. Bagaman ikalabindalawa lamang ito sa pinakakaraniwang uri ng kanser sa mundo, ito na ang ika-anim na pangunahing sanhi ng pagkamatay dahil sa kanser sa buong mundo. Sa mga bansa tulad ng Estados Unidos, pangatlo ito sa sanhi ng pagkamatay, kahit na ikalabing isa lamang sa dami ng kaso. Ipinapakita ng mga numerong ito ang isang nakakabahalang katotohanan. Ang kanser sa lapay ay lubhang nakamamatay. Sa tsansa ng kaligtasan na humigit kumulang labindalawang porsyento sa loob ng lima taon, nananatili itong isa sa mga pinakakinatatakutang diagnosis sa makabagong medisina. Bakit ito napakadelikado? Ang sagot ay nasa kinalalagyan ng organo. Ang iyong pancreas ay matatagpuan sa pinakaloob ng tiyan, sa likod ng sikmura, malapit sa atay, apdo, at mga bituka. Ang tagong lokasyon na ito ay nangangahulugan na ang mga tumor ay maaaring lumaki ng tahimik, nang hindi nagdudulot ng kapansin-pansing mga sintomas, hanggang sa ito ay lumaki o kumalat sa mga kalapit na organo. Bilang resulta, walumpu porsyento ng mga diagnosis ay nangyayari lamang sa mga huling yugto, kung kailan kakaunti na lang ang mga opsyon para sa paggamot. Ngunit narito ang mahalagang impormasyon. Ipinapakita ng mga pag-aaral na marami sa mga palatandaang ito ay nagsisimulang lumitaw sa pagitan ng tatlo hanggang anim na buwan bago ang diagnosis, na nagbibigay ng isang bihirang pagkakataon para sa maagang pagtuklas. Bago natin pag-usapan ang mga babalang palatandaan, unawain muna natin kung ano ang ginagawa ng lapay. Ang organong ito, kahit maliit, ay may dalawang mahalagang tungkulin sa iyong katawan. Una, ito ay gumagawa ng mga hormone tulad ng insulin at glucagon, na mahalaga para kontrolin ang asukal, kadasal sa dugo. Kapag nasisira ng mga selulang may kanser ang tungkuling ito, nagkakaroon ng malalaking pagbabago sa metabolismo ng asukal mo. Pangalawa, ito ay gumagawa ng mga panunaw na katas na tumutulong maghiwa-hiwalay ng protina, taba at carbohydrates mula sa pagkain. Kapag hinarangan ng tumor ang tungkuling ito, nagsisimula ng magkaroon ng problema ang buong sistema ng pagtunaw mo.
Ngayon, gamit ang kaalamang ito tungkol sa lapay, alamin natin ang mga babalang senyales na maaari mong mapansin sa bahay. Ang impormasyon ay kapangyarihan, at ang mga senyal na ito ay maaaring magdala ng malaking pagkakaiba. Ang unang mahalagang senyales ay ang mga pagbabago sa pagtunaw ng pagkain. Ang mga pagbabagong dulot ng kanser sa lapay ay higit pa sa simpleng hindi natutunawan ng maayos. Kapag hindi nakakagawa ng sapat na enzymes ang lapay, naaapektuhan ang pagtunaw ng pagkain. Isang palatandaan ay ang pagbabago sa itsura ng dumi. Kung mapapansin mong palaging maputla, mamantika, may matinding amoy, o palutang-lutang ang iyong dumi sa inidoro, maaaring senyales ito na hindi natutunaw ng maayos ang mga taba. Isa pang palatandaan ay ang pagkawala ng gana sa pagkain, kasabay ng pakiramdam na busog na agad kahit kaunti lang ang nakakain. Hindi lang ito karaniwang kawalan ng gana, kundi isang palagiang pakiramdam na puno ang iyong tiyan, kahit na, kahit alam mong dapat ay nagugutom ka na. Ang patuloy na pagkahilo, lalo na pagkatapos kumain, ay isa pang senyales na dapat bigyang pansin. Hindi tulad ng pansamantalang hindi magandang pakiramdam, ang pagkahilo na ito ay madalas na tuloy-tuloy at maaaring mangyari kahit kumain ka ng magagaan at madaling tunawin na pagkain. Nangyayari ang mga pagbabagong ito sa pagtunaw ng pagkain dahil maaaring pinipisil ng tumor ang mga kalapit na organo o hinaharangan ang paglabas ng mga pancreatic juice na mahalaga para sa pagtunaw ng pagkain. Obserbahan ang mga pagbabagong ito sa loob ng ilang linggo. Kung magpatuloy ito ng walang malinaw na dahilan, maaaring nagbibigay ng mahalagang babala ang iyong katawan. Ang pangalawang palatandaan ay ang pagkapagod na hindi nawawala kahit magpahinga ka. Ang pagkapagod na kaugnay ng kanser sa lapay ay hindi yung normal na nararamdaman natin pagkatapos ng isang abalang araw. Isa itong matinding at tuloy-tuloy na pagkapagod na hindi nawawala kahit buong gabi kang natutulog. Ang dahilan kung bakit mahalaga ang senyas na ito ay dahil hindi ito katumbas ng iyong ginagawa. Ang mga simpleng gawain tulad ng pag-akyat ng hagdan, pagbubuhat ng magagaan na bag, o kahit ang paglalakad ng maiikling distansya ay bigla na lang parang nakakapagod ng sobra. Ang pagkapagod na ito ay nangyayari dahil ang mga selula ng cancer ay nakikipag-agawan sa mga malulusog na selula para sa nutrisyon at enerhiya. Bukod dito, ang cancer ay maaaring magdulot ng pamamaga sa katawan na nagdadagdag pa sa pakiramdam ng matinding pagkapagod. Maraming tao ang hindi pinapansin ang sintomas na ito. Iniisip na ito ay dahil lang sa edad o sa stress ng makabagong pamumuhay. Gayunpaman, kapag ang pagkapagod ay nagpapatuloy, lumalala habang tumatagal at hindi gumagaling kahit magbago ng pamumuhay, tulad ng mas magandang pagkain o mas maraming pahinga, panahon na para bigyang pansin ito.
Kung napapansin mong kailangan mong magpahinga ng madalas sa maghapon, o kung ang mga gawain na dati namang normal ay parang ubos na ubos na ang iyong lakas ngayon, maaaring senyales ito ng iyong katawan na may mas seryosong nangyayari. Ang ikatlong senyales ay ang hindi maipaliwanag na pagbawas ng timbang. Isa ito sa mga pinakakaraniwang sintomas na dapat ikabahala pagdating sa kanser sa lapay. Ang dahilan kung bakit mahalaga ang senyales na ito ay dahil kadalasan itong nangyayari kahit walang pagbabago sa pagkain o sa dami ng ehersisyo. Ang mga taong may kanser sa lapay ay madalas pumapayat dahil sa tatlong pangunahing dahilan. Una, ang tumor ay kumukonsumo ng enerhiya. Pangalawa, ang pagbawas ng mga enzyme sa pagtunaw ay nagdudulot ng hindi maayos na pagsipsip ng nutrisyon. At pangatlo, ang mga sintomas tulad ng pagkahilo at pakiramdam na busog ay nagpapababa sa dami ng nakakain. Ang pagkawala ng lima porsyento ng timbang ng katawan sa loob ng anim na buwan nang walang malinaw na dahilan ay dapat bigyang pansin. Halimbawa, kung ang timbang mo ay pitungpung kilo at hindi sinasadyang nawala ng tatlo tuldok lima kilo, maaaring ito ay isang babalang senyales. Ang nagpapakaiba sa ganitong uri ng pagbabawas ng timbang kumpara sa mga dieta o ibang dahilan ay kadalasan itong may kasamang pagkawala ng kalamnan, hindi lang taba. At nangyayari ito kahit hindi mo naman sinusubukang magpapayat. Ang regular na pagkontrol ng iyong timbang ay makakatulong para matukoy ang mga banayad na pagbabago bago pa ito maging malala. Ang pagkakaroon ng timbangan sa bahay at isang simpleng kwaderno para sa pagtatala ng timbang ay maaaring maging mahalagang mga kasangkapan para sa iyong kalayaan sa kalusugan. Ang ikaapat na palatandaan ay isang partikular na sakit sa tiyan at likod. Ang sakit na dulot ng kanser sa lapay ay may mga natatanging katangian na naiiba ito sa karaniwang pananakit ng tiyan. Kadalasan, ito ay isang mapurol at tuloy-tuloy na sakit na matatagpuan sa itaas na bahagi ng tiyan, na madalas din kumakalat papunta sa likod. Ang dahilan kung bakit mahalagang babala ang ganitong uri ng sakit ay dahil sa kanyang pattern. Karaniwan itong lumalala pagkatapos kumain o kapag nakahiga ka at madalas namang gumagaan kapag ikaw ay yumuko paabante. Nangyayari ito dahil ang pagyuko ay nagpapababa ng presyo ng tumor sa ibang mga organo at mga ugat. Ang lokasyon ng sakit ay maaaring magbigay ng mahahalagang impormasyon tungkol sa tumor. Kapag ang cancer ay nasa ulo ng lapay, ang bahagi na pinakamalapit sa bituka, kadalasan ang sakit ay nararamdaman sa gitna ng tiyan. Kapag ito ay nasa katawan o buntot, ang bahagi na pinakamalapit sa pali, madalas ang sakit ay kumakalat sa kaliwang bahagi at likod.
Habang lumalaki ang tumor, ang sakit ay nagiging mas malakas at tuloy-tuloy. Sa simula, maaaring lumitaw at mawala ang sakit. Nagbibigay ng mga panahon ng ginhawa, ngunit unti-unti itong nagiging mas matagal. Iba ito sa mga pansamantalang sakit sa tiyan na dumarating at umaalis, dahil ang sakit mula sa kanser sa lapay ay karaniwang tumatagal ng ilang linggo at hindi gumagaling sa mga gamot para sa tiyan o iba pang gamot para sa mga problema sa pagtunaw. Ang ikalimang palatandaan ay ang paninilaw ng balat at mga mata na tinatawag na jaundice. Isa ito sa mga pinakakitang-kitang palatandaan ng kanser sa lapay, lalo na kapag ang tumor ay nasa ulo ng lapay, malapit sa bile duct. Ang dahilan kung bakit mahalaga ang palatandaang ito ay dahil maaaring lumitaw ang paninilaw ng medyo maaga sa sakit kapag ang tumor ay nasa ulo ng lapay. Nagbibigay ito ng pagkakataon para sa maagang pagtuklas. Nangyayari ito dahil kahit ang maliliit na tumor sa bahaging ito ay maaaring pumisil sa bile duct na nagbabara sa daloy nito. Bukod sa paninilaw, may iba pang mga palatandaan na maaari mong mapansin sa bahay. Ihi na hindi normal ang kulay. Parang kulay ng malakas na tsaa o soft drink na cola. Dumi na maputla o kulay abo, imbes na karaniwang kulay kayumanggi. Matinding pangangati ng balat na hindi gumagaling sa karaniwang mga moisturizing cream. Nangyayari ang mga palatandaang ito dahil ang bilirubin, na karaniwang pinoproseso ng atay at inilalabas sa pamamagitan ng apdo, ay naiipon sa dugo dahil sa bara. Ang bilirubin na ito ay inilalabas sa ihi, kaya't nagiging madilim ang kulay nito at hindi ito nakakarating sa bituka para bigyan ng normal na kayumangging kulay ang dumi. Ang paninilaw ay hindi laging madaling mapansin sa unang yugto, lalo na sa mga taong may mas maitim na kulay ng balat. Dahil dito, ang pagbabago sa muyi, pagbabago sa kulay ng ihi at dumi ay maaaring mas madaling mapansin sa simula. Ang ika-anim na palatandaan, na hindi gaanong kilala ngunit napatunayan na ng agham, ay ang pagkakaroon ng mga namuong dugo ng walang malinaw na dahilan. Nangyayari ang fenomeno na ito dahil ang mga tumor sa lapay ay maaaring maglabas ng mga substansya na nagpapataas ng pamumuo ng dugo. Ang pinakakaraniwang palatandaan ay ang paglitaw ng mga namuong dugo sa malalalim na ugat, kadalasan sa mga binti. Kabilang sa mga palatandaan ang pamamaga sa isang binti lang, pamumula o init sa apektadong bahagi, sakit kapag hinawakan, at mga ugat na kita at namamaga.
Ang dahilan kung bakit mahalaga ang palatandaang ito ay dahil maaari itong mangyari ilang buwan bago lumitaw ang iba pang mas halatang sintomas ng kanser sa lapay. Para sa ilang tao, ang isang hindi maipaliwanag na insidente ng pamumuo ng dugo ay maaaring unang palatandaan ng problema sa lapay. Kung mapansin mong namamaga ang isa mong binti ng matagal, lalo na kung may kasamang pananakit at pamumula, at wala namang malinaw na dahilan tulad ng bagong pinsala, maaaring ito ay senyales na dapat agad bigyang pansin. Ang panganib dito ay maaaring kumawala ang namuong dugo at maglakbay papunta sa mga baga na magdudulot ng pulmonary embolism, isang medikal na emerhensyang maaaring ikamatay. Ang mga sintomas tulad ng hirap sa paghinga, biglaang pananakit ng dibdib na lumalala kapag malalim ang paghinga, o mabilis na pagtibok ng puso ay hindi dapat balewalain kailanman. Ang ikapitong palatandaan ay ang pagkakaroon ng diabetes sa mga matatanda na lampas limampung taong gulang. Ang pagkakaroon ng type two diabetes kahit walang kasaysayan ng pamilya o malinaw na mga risk factor tulad ng labis na katabaan ay maaaring maagang palatandaan ng kanser sa lapay. Kaya naman, napakahalaga ng palatandaang ito. Ito ay ang ugnayan ng sanhi at epekto. Minsan, ang diabetes ay hindi lang basta risk factor para sa kanser sa lapay. Pero maaari rin itong sanhi ng tumor sa maagang yugto na nakaapekto na sa mga selula na gumagawa ng insulin. Ipinapakita ng mga pag-aaral na humigit kumulang dalawampu't lima porsyento ng mga taong may kanser sa lapay ay na-diagnose na may diabetes sa mga taon bago natuklasan ang tumor. Mas higit na mahalaga, mga isa porsyento ng mga taong nagkaroon ng diabetes kamakailan lang ay nagkakaroon ng kanser sa lapay sa loob ng hanggang tatlong taon. Mga palatandaan na dapat bantayan ay kinabibilangan ng labis na pagkauhaw at madalas na pag-ihi, palaging gutom kahit regular na kumakain, hindi maipaliwanag na pagkapagod, malabong paningin, hindi sinasadyang pagbagsak ng timbang na kasabay ng mga sintomas na ito. Ano ang pinagkaiba ng diabetes na kaugnay ng kanser sa lapay kumpara sa karaniwang type two diabetes? Karaniwan kasi itong biglaang lumalabas. At maaari itong samahan ng pagbagsak ng timbang sa halip na pagdagdag na madalas mangyari sa karaniwang type two diabetes. Kung ikaw ay kamakailan lang na-diagnose na may diabetes pagkatapos ng edad na limampu, lalo na kung nananatili kang may malusog na timbang at walang kasaysayan ng pamilya, mainam na magbantay sa iba pang posibleng sintomas ng mga problema sa lapay.
Ang ikawalong senyales ay ang mga patuloy na pagbabago sa pag-andar ng bituka. Kapag hindi maayos ang paggana ng lapay, naaapektuhan ang buong sistemang panunaw. Ang pinakakaraniwang senyales ay ang mamantikang dumi na malambot, marami, maputla, at may kakaibang mabahong amoy. Karaniwan ang ganitong dumi ay lumulutang sa inidoro dahil sa dami ng taba na hindi natunaw. Bukod dito, ang pagbabago-bago ng pagtitibi at pagtatae na tumatagal ng ilang linggo nang walang malinaw na dahilan ay maaaring mahalaga, lalo na kung may kasamang iba pang mga sintomas na nabanggit kanina. Ang dahilan kung bakit mahalaga ang mga pagbabagong ito bilang babalang senyales ay dahil direkta nitong ipinapakita ang tungkulin ng lapay sa paggawa ng mga enzyme para sa pagtunaw ng pagkain. Kapag naputol ng tumor ang tungkuling ito, nagkakaroon ng hindi maayos na pagtunaw na nagdudulot ng mga sintomas sa bituka. Maraming tao ang iniisip na ang mga pagbabagong ito ay dahil sa food intolerance, irritable bowel syndrome, or stress. Gayunpaman, kapag nagpapatuloy ito at sinasabayan ng iba pang mga palatandaan tulad ng pagbaba ng timbang o pagkapagod, nararapat itong bigyan ng dagdag na pansin. Ang pagtatala at pag-record ng iyong mga pattern ng pagdumi sa loob ng ilang linggo ay maaaring magbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa paggana ng iyong sistemang panunaw at, posibleng, tungkol sa kalusugan ng iyong lapay. Ang pag-alam sa mga salik na nagdudulot ng panganib para sa kanser sa lapay ay paraan para magkaroon ng kontrol sa iyong kalusugan. Habang ang ilang mga salik ay hindi maaaring baguhin, tulad ng edad at kasaysayan ng pamilya, ang iba naman ay nasa iyong kontrol. Ang paninigarilyo ang nangunguna sa listahan ng mga panganib. Ang paninigarilyo ay nagdodoble ng tsansa na magkaroon ng kanser sa lapay. Humigit kumulang dalawampu't lima porsyento ng lahat ng kaso ay konektado sa paninigarilyo. Kung ikaw ay naninigarilyo, ang pagtigil dito ang pinakamahalagang pagbabago na maaari mong gawin para mabawasan ang iyong panganib. Ang sobrang timbang, lalo na ang taba sa tiyan, ay konektado sa dalawampu porsyento mas mataas na panganib ng kanser sa lapay. Ang labis na katabaan ay nagdudulot ng tuloy-tuloy na pamamaga sa katawan at naaapektuhan ang metabolismo na nagiging dahilan para mas madaling mabuo ang mga selulang may kanser. Ang pagkontrol sa iyong body mass index at mas mahalaga, ang sukat ng iyong baywang ay mga simpleng hakbang na maaari mong gawin sa bahay. Mga lalaki na may baywang na higit sa isang daan at dalawang sentimetro at mga babae na higit sa walumpu't walong sentimetro ay may mas mataas na panganib. Ang diabetes ay may malakas ding kaugnayan sa kanser sa lapay. Ang ugnayang ito ay gumagana sa dalawang direksyon. Ang matagal ng diabetes, lalo na ang type dalawa, ay nagpapataas ng panganib ng kanser sa lapay.
Sa kabilang banda, gaya ng nabanggit natin, ang kanser sa lapay ay maaaring magdulot ng diabetes. Kung ikaw ay may diabetes, mahalagang bantayan ng mabuti ang iyong antas ng asukal sa dugo. Ang hindi maipaliwanag na pagbabago sa pagkontrol ng asukal, lalo na kung matagal nang stable ang iyong mga antas at biglang nahihirapan kang kontrolin ito, ay dapat bigyang pansin. Mahalaga rin ang papel ng pagkain. Bagaman pinag-aaralan pa ang mga ebidensya, ang mga dietang mataas sa pulang karne, processed meat, at saturated fats ay tila bahagyang nagpapataas ng panganib. Sa kabilang banda, ang mga dietang mayaman sa prutas, gulay, whole grains, at healthy fats ay maaaring may protektibong epekto. Ang isang simpleng kwaderno para isulat ang iyong kinakain ay makakatulong sa iyo na suriin ang iyong mga eating habits at unti-unting magbago tungo sa mas protektibong diet laban sa cancer. Sa pangkalahatan, ang kakulangan sa pisikal na aktibidad ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng iba't ibang uri ng kanser, kabilang na ang kanser sa lapay. Ang regular na pisikal na aktibidad ay nagpapabuti kung paano hinahandle ng katawan ang insulin, nagpapababa ng chronic inflammation, at tumutulong sa pagkontrol ng timbang. Lahat ng ito ay mga salik na maaaring magpababa ng panganib ng kanser sa lapay. Kahit ang katamtamang aktibidad, tulad ng araw-araw na paglalakad ng tatlumpu minuto, ay maaaring magkaroon ng malaking positibong epekto sa pagpapababa ng panganib. Pagkatapos mong malaman ang mga senyales at mga salik ng panganib na ito, ang pinakamakapangyarihang kasangkapan na mayroon ka ay ang pagbibigay pansin sa sarili mong katawan. Obserbahan ang mga banayad na pagbabago, magtala ng mga simpleng tala, at magtiwala sa iyong pakiramdam kapag may nararamdaman kang kakaiba. Ito ay mga gawain na nagpapalakas ng iyong pagiging malaya pagdating sa kalusugan. Tandaan, ang pagkilala sa mga palatandaang ito ay hindi nangangahulugan na mayroon kang kanser sa lapay. Karamihan sa mga sintomas na ito ay may mas karaniwang mga sanhi na hindi naman seryoso. Gayunpaman, kapag ang ilang mga palatandaan ay nagpapatuloy ng ilang linggo, nararapat lamang na ito ay masuri. Ang layunin ng kaalamang ito ay hindi para takutin ka, kundi para bigyan ka ng lakas gamit ang mga impormasyong maaaring magligtas ng buhay. Ang maagang pagtuklas ang kasalukuyang pinakamainam na pag-asa para mapabuti ang tsansa ng kaligtasan mula sa kanser sa lapay. Ang kanser sa lapay ay maaaring isa sa mga pinaka-challenging na diagnosis ng makabagong medisina. Ngunit kapag tayo ay may sapat na kaalaman, hindi tayo walang magawa. Ang mga palatandaan na tinalakay natin ngayon ay mga makapangyarihang kasangkapan para sa iyong kalayaan sa kalusugan. Tandaan mo na ang katawan ay nagsasalita gamit ang wika ng mga banayad na pagbabago, matagal bago lumitaw ng lubusan ang malalalang problema.
Ang matutong makinig sa wikang ito ay maaaring magdala ng malaking pagkakaiba. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-subscribe sa channel para sa mas marami pang mga nilalaman na nagpo-promote ng kalayaan sa kalusugan at natural na pag-iwas sa mga sakit. Bahagi ang video na ito sa mga taong nagmamalasakit sa kanilang kalusugan, lalo na sa mga lampas limampung taong gulang. Ang iyong kamalayan ngayon ay maaaring mangahulugan ng kaligtasan ng isang tao bukas. Hanggang sa susunod na video.